Good morning. Good morning sa ating mga viewers, subscriber, mega mega love shout out everyone. Ayan. Dito tayo sa bundok. Ayan. Nag-aako tayo ng nyug. Ito guys, oh. Nyug. Para gawing kopra. Ang hirap kumita dito sa bundok. Puro damo. <laughs> So yan guys, abangan nyo guys ang aking vlog ngayong araw. Nagtulong ko dito sa bundok para makapag harvest ng kopra. Kaunti lang to mga kaibig. So ayun guys, nandito tayo sa bundok at grabe, sakripisyo kung paano kumita ng pera. At ito, nagtulong tayo dito magkupras. Ito yung ating hinahakot na nyug papunta doon sa patag para gawing kupras. Buti pa dyan sa Maynila, kahit malikabok, madaling kitain pera. At kahit din malikabok, nakapaputi naman.
Wait a minute! Who are you?
Dito nakapaitim lalo. <laughs> So yun guys, karga-karga na natin yung nyog. Punta dito sa ibabaw. Huh. Hirap ng mga daanan guys dito. Ang daming damo. Ito yung napakahirap sa probinsya. Hakutin mo talaga yung nyog galing sa pinakababa. Kasi yung mga buko naman, mga puno nandito sa taas. Ang mga bunga niya naman pag kinukuha, papunta doon sa baba. Huh. Yan, shout out po sa ating mga kababayan na nagkukupras dito sa Bicol. Hay, hay, hay. Papakita ko guys sa inyo ni paano magkupras. Ha? Ayun oh, pinapakita ko pa sa inyo na umuusok-usok pa ang mga biniak na nyug at nakasalang pa sa apoy. Ayan mga kababayan, tingnan natin. Ay, testing ko.
Nagdawaya.
Pwede na. <laughs>
Pwede na.
Kadiretso.
Pagol. Ah. Pagol.
Ang pagpadulot ka, siguro, baka mabaldang kamot mo.
Kung di ka makakaog ko.
Pwede. Para matigas.
Masikat pa nga na kung magbunot sa gatab. <laughs> Nawala sa lubutan.
Ngalala pa sa kamot pag una hindi.
Ang lubutan, may glove.
Hmm. Pero may mga orang mo ang sangre.
Masigkaton.
Ang sangre ko, ganyan, bigyan. Kani ba ba sa binuok lagi.
Hmm, tigbayadan. Ang yung kalulubadoy. Sa buwasan ko. Lukada. Ipot.
Hmm. Ano yung ka?
Matuto rin.
Kunyang baga.
<laughs>
Ito mo na ko Naging awa sa mga
Oo. Ayun.
halos ang pasiro nandyan. Entero.
Nakulo, nakunab. <laughs>
Hmm. Oh, ta. Pag pumiro, arog mo nang gagawin. Ta, di mo pa. System. Ta, makipursaon mo baga.
Ang iba pag apat sa nang ano, aday.
Hmm. <coughs> Apat lima. Alam mo, may matagalan mo no.
Anong oras ini sinalang?
Hindi ka sa banggi na napaltok ka. Turog sa duwan.
Suhapon, isa lang ah.
Ay, di man ang kurang kimo kusog.
May atop mga ina, nagtagdo ah.
Ay, tagdo dyan.
Hmm. Ano na, puro.
Ano dapat paano dyan sa trapal?
Hmm. Marara na ako yung silikon. Ay, nagiging kami doon.
Saan mo niya si Kuya Jerome?
Trabaho daw.
Si Abner?
Naglaw go.
Kasi naglakaw pa lang ka mukhang ano.
Burial.
Siyang kanang kanang tiro.
Natawang ka man kuya.
quince mil. One five. <laughs>
Si Agum ka ito, naglakaw kay Buboy kan sa Buril na ko, Disney.
Ah, yes, estimate na. Ayan nga po ang ating mga kasama ng veterano, ang ating mga chewing. Ayan. Grabe, ang sisipag nila. Sama niya ang aking biyanan. Ayan. Ayan guys.